At si Bezalel at si Aholiab ay gagawa, at lahat ng matalino na pinagkalooban ng Panginoon ng karunungan at pagkakilala na maalaman kung paanong pagawa ng lahat ng gawa sa paglilingkod sa santuario, ayon sa lahat ng iniutos ng Panginoon.
At tinawag ni Moises si Bezalel at si Aholiab, at lahat ng marunong na pinagkalooban ng Panginoon ng karunungan sa puso, lahat ng may pusong napukaw na pumaroon sa gawang gagawin. At kanilang tinanggap kay Moises ang lahat ng handog na dinala ng mga anak ni Israel, na magagamit sa gawang paglilingkod sa santuario, upang gawin. At dinalhan pa nila siya ng kusang handog tuwing umaga. At nagsidating ang lahat ng mga taong matatalino, na gumagawa ng lahat na gawa sa santuario, na bawat isa'y mula sa kanyang gawain na ginagawa. At sila'y nagsalita kay Moises, na nagsasabi,
Ang bayan ay nagdadala ng higit kaysa kinakailangan sa gawang paglilingkod na iniutos gawin ng Panginoon.
At si Moises ay nagbigay utos at itinanyag nila sa buong kampamento na sinasabi,
Huwag nang gumawa ang lalaki o ang babae man ng anumang gawang handog sa santuario, na anupat sinangsala na ang bayan sa pagdadala, sapagkat ang kagamitan na mayroon sila ay sapat na sa lahat ng gawa na gagawin at higit pa. At lahat ng matatalinong lalaki sa gumagawa ng gawa ay gumawa ng tabernakulo na may 10 tabing, na linong pinili, at kayong bughaw, at kulay ube, at pula na may mga kerubin na niyari ng bihasang manggagawa. Ang haba ng bawat tabing ay 28 siko, at ang luwang ng bawat tabing ay 4 na siko, lahat ng tabing ay magkakaisang sukat. At pinapagsugpong na isa't isa ang 5 tabing, at ang ibang 5 tabing ay pinapagsugpong na isa't isa.
At siya'y gumawa ng mga presilyang bughaw sa gilid ng tabing, sa gilid ng pagkakasugpong, gayon din ang ginawa niya sa gilid ng tabing na nasa dulo ng ikalawang pagkakasugpong. 50 presilya ang ginawa niya sa isang tabing, at 50 presilya ang ginawa niya sa gilid ng tabing na nasa ikalawang pagkakasugpong, ang mga presilya ay nagkakatapat na isa't isa. At siya'y gumawa ng 50 kawit na ginto, at pinapagsugpong ang mga tabing na ang isa'y sa isa, sa pamamagitan ng mga kawit, sa gayo'y naging isa ang tabernakulo. At siya'y gumawa ng mga tabing na balahibo ng mga kambing na magagamit sa tolda na nasa ibabaw ng tabernakulo, 11 tabing ang ginawa niya. Ang haba ng bawat tabing ay 30 siko, at 4 na siko ang luwang ng bawat tabing, ang 11 tabing ay magkakaisa ng sukat.
At kanyang pinapagsugpong ang 5 tabing at ang 6 na tabing ay bukod. At siya'y gumawa ng 50 presilya sa gilid ng unang tabing, sa dulo ng pagkakasugpong, at 50 presilya ang ginawa niya sa gilid ng tabing na nasa dulo ng ikalawang pagkakasugpong. At siya'y gumawa ng 50 kawit na tanso ng papagsugpungin ng tolda upang maging isa. At siya'y gumawa ng isang pangtakip sa tolda na balat ng mga tupa na tininang pula, at ng isang takip na balat ng poka sa ibabaw. At siya'y gumawa ng mga tabla para sa tabernakulo na kahoy na akasya, na pawang patayo. 10 siko ang haba ng isang tabla, at 1 siko't kalahati ang luwang ng bawat tabla. Bawat tabla ay mayroong 2 mitya na nagkakasugpong na isa't isa, gayon ang ginawa niya sa lahat ng tabla ng tabernakulo. At kanyang iginawa ng mga tabla ang tabernakulo, 20 tabla sa tagilirang timugan na dakong timugan. At siya'y gumawa ng 40 tuntungang pilak sa ilalim ng 20 tabla, 2 tuntungan sa ilalim ng isang tabla na ukol sa kanyang 2 mitya, at 2 tuntungan sa ilalim ng isang tabla na ukol sa kanyang 2 mitya. At sa ikalawang tagiliran ng tabernakulo sa dakong hilagaan, ay gumawa siya ng 20 tabla. At ng kanilang 40 tuntungang pilak, 2 tuntungan sa ilalim ng isang tabla, at 2 tuntungan sa ilalim ng ibang tabla. At sa dakong hulihan ng tabernakulo, sa kalunuran ay gumawa siya ng 6 na tabla. At 2 tabla ang ginawa niya sa mga sulok ng tabernakulo sa dakong hulihan, na mga nasugpong sa tablang nauukol sa dakong ibaba at nauugnay na mainam hanggang sa itaas, sa isang argolya, gayon ginawa niya sa 2 yaon sa 2 sulok. At mayroong 8 tabla, at ang mga tuntungang pilak ay 16 na tuntungan, sa ilalim ng bawat tabla ay 2 tuntungan. At siya'y gumawa ng mga varikilan na kahoy na akasya, 5 sa mga tabla ng isang tagiliran ng tabernakulo. At 5 varikilan sa mga tabla ng kabilang tagiliran ng tabernakulo, at 5 varikilan sa mga tabla ng tabernakulo sa dakong hulihan na dakong kalunuran. At kanyang pinaraan ang gitnang varikilan sa gitna ng mga tabla, mula sa isang dulo hanggang sa kabila. At kanyang binalot ang mga tabla ng ginto, at gininto niya ang kanilang mga argolya na mga daraanan ng mga barikilan, at binalot ang mga barikilan ng ginto. At kanyang ginawa ang lambong na kayong bughaw, at kulay ube, at pula, at linong pinili na may mga kerubin na gawa ng bihasang manggagawa. At kanilang iginawa ng 4 na haliging akasya, at pinagbalot ng ginto, ang kanilang mga sima ay ginto rin, at kanyang mga ipinagbubo ng 4 na tuntungang pilak. At kanyang iginawa ng tabing ang pintuan ng tolda, na kayong bughaw, at kulay ube, at pula, linong pinili, na yari ng mambuberda. At iginawa niya ng 5 haligi sangpo ng kanilang mga sima, at kanyang binalot ang mga kapitel at ang kanilang mga pilot ng ginto, at ang kanilang 5 tuntungan ay tanso.